Guys, nandito tayo sa loob ng eroplano ng Qatar Airways. Nasa loob na tayo guys. Ngayon kasalukuyan nagsisipasukan ng tao dito guys. Pero ito ay papunta pa lang ng Qatar. Hindi, mag-iibang eroplano pa tayo pagdating sa Qatar guys. Guys, nandito tayo sa airport ng Jeddah. Papunta ng Qatar. Change plane tayo pagdating sa Qatar para maka-biyahe naman tayo ng Pilipinas. Ang aeroplanong nakikita nyo dyan ay Oman Air Airline guys. Napasok na tayo ng aeroplano. Pauwi ng Pilipinas guys. Daming tao. Punta na tayo ng Pilipinas guys. Ayan na. Punta tayo sa airport ng Qatar. Ayan. Ayan, papunta na tayo na. Pasakay na tayo ng aeroplano. Papuntang Pilipinas guys. Aeroplano. Qatar Airways Flight Q R nine two six. Guys, nandito na tayo sa loob ng eroplano. Pauwi ng Pilipinas. Ayan. Sisipasukan ng mga tao guys. Ayan. Qatar Airways Flight Q R nine two six.
Airplane mode. Pagpapatsada na lang. Kain na lang.